Hi guys! Another day, another video! Kung nakikita nyo nga, nandito na naman kami sa school ng aming Kuya Chun kasi nga, hinatid namin siya. At ngayon nga yung mga mami ay nag-prepare ng feeding ngayong araw na ito. Ayan, itlog. At ito, nag-start na rin si teacher ng klase niya. At iyan. At tinanong nga niya ni teacher kung sino yung naligo at kung sino yung malinis ang kuko. Ayan po sila. Ayan po ang mga classmate ng Kuya Chunchun. At ngayon, pakatapos, umuwi na nga ako sa bahay kasi nga maglilinis ako ng isda. Ito yung isdang matambaka. Ayan, nilinis ko yan. Para naman paksiwin at ulamin namin ngayong tanghali. Ayan. Favorite po yan ni Mister. Kaya yan ang madalas kong ginagawa na pagluluto ng isda. Ayan. Hinugasan ko na rin siya. At isasalansan ko na rin yan. Kumuha nga ako dyan ng sibuyas, bawang, para naman sa isda. At ipapaksiwin ko nga ito. Tinadtad ko na yung bawang at ilalagay ko na. Lagyan ko na rin ng magic sarap, ng paminta, ng asin, suka, at kaunting tubig. Ayan. Ito nga, nagpadingas na ako at isasalang ko na itong isda na papaksiwin ko. Ayan. At isalang na natin. Ayan. For the waiting tayo para maluto. Habang nag-waiting tayo, ayan, pinapatulog ko rin tong aking tabebe. Ito na nga, kumukulo na nga siya. At yan, habang kumukulo yun, maghuhugas muna ako ng bigas para naman isasalang ko na pakatapos pakaluto nung paksiw na isinalang ko para dire-diretso na tayo. Ayan, nakasalang na nga siya at habang nakasalang yung kanin, kumain muna ako for today's video kasi sobrang gutom na ako at maraming ginawa ngayong buong araw na ito. Ayan, habang higop-higop lang tayo ng gatas, ulam ko ngayon ay putlong. Ayan, kain lang talaga ako dyan talaga kasi sobrang gutom na ako. Kailangan ko ng pampalakas at alam mo naman na may anak ako at may baby na binabantayan at magluluto. Ayan, at sana nagustuhan niyo itong video ko. Huwag po kalimutan mag-like or i-share niyo na rin po itong aking video. At dito ko na nga tinatapos ang aking video. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like. Thank you for watching, guys. Bye!